Ayan boss, uh, sinusukat po natin yung tayo ng kolong-kolong para maganda hong tingnan. Uh, dapat ho uh, mas mataas sa gawing harap kaysa sa likod. Ayan ho, uh, linalagay na natin yung motor at kinakabitan na ng brace para masirpat natin kung maganda yung tayo ng motor. Oh. Tapos uh, maglalagay po tayo ng dalawang tubular, isa sa gulong sa may motor at sa isa sa side wheel. Yan. Tapos susukatin natin yung clearance. Uh, dapat mas maluwang ho sa gawing likuran. Halimbawa kung fifty inches sa harap, dapat fifty-two naman sa likod. Ang dahilan po nito mga boss, pag may karga po kasi yung kulong-kulong, aatras po yung aatras po ng bahagya yung side wheel dahil yung molye po ay may hanger. Pag umatras po yung gulong sa side wheel, papantay na po yung clearance. Pero pag hindi po kasi natin linagyan ng clearance na two inches, kung parehong fifty inches, bubuka yung gulong sa side wheel kung may karga yung gulong-gulong. Magkokos po ito ng kwan, na mabigat na manobela. Mabigat po yung manobela pagka ganun, may karga. Yung tayo naman po ng kulong-kulong, uh, dapat mas mataas ho dun sa harap kaysa sa likod. Depende po dun sa haba ng kulong-kulong. Ang sa amin po kasi, ang ginagawa po namin, uh, pagka one fifty ang haba, one fifty centimeters, linalagyan ho namin ng three inches yung clearance. Kung halimbawa twenty-two sa likod, dapat twenty-three naman, twenty-five naman dun sa harap.
Kasi po pagka kinargahan nyo yung kulong-kulong o kahit anumang sidecar, bahagyang bababa dun sa harap. Kasi yung side wheel po natin ay hindi naman ho nakagitna. Nasa gawing likuran po siya ng kulong-kulong. Hindi po mismong sa gitnang gitna. Yan mga boss, ah, naglalagay na ho tayo ng brace dito sa neck ng motor. Dito po, nilalagyan natin ng brace. Ah, sinusunod na ho natin yung kwan, yung sa footrest. May brace din po yan. At doon sa sa bolt ng shock, naglagay po tayo doon ng adapter na flat bar para doon i-welding yung mga brace. Uh, ditornilyo po yung lahat ng linalagay natin para pagka isininggel yung motor, eh, madali lang tanggalin. Ayan boss, ah, inangat natin yung kulong-kulong para ma-welding ng maayos dun sa ilalim. Kasi mahirap pong i-welding pagka hindi natin iangat. Yan, okay na po boss yung alignment. Ngayon, ah, pinipinturahan na po namin yung kulong-kulong, yung mga nagasgas. Ayun, pinipinturahan na natin. Okay boss, ah, okay na po yung alignment. Yan po boss, uh, tetestingin na po natin yung kulong-kulong. Okay, maganda po yung tayo ng kulong-kulong. Makikita nyo naman, oh. Magaan, magaan yung manobela.
Yeah.
Okay, salamat po sa panonood mga boss. Paki-subscribe lang po para sa mga iba pang videos. Maraming salamat sa panonood.